Sa tubig, ayun oh, meron ng kuhanan ng tubig. So dito po, itong gitnang bahagi yung pantay niya. Tapos ito yung pag ganun. So yan yung taas. Pababa ditong So hello guys, panibagong property po itong ating pupuntahan. Ito po ay dito sa Calauag, Quezon, Barangay Apad. So itong way na ito, inner lot po kasi yung property. So kaya ang mangyayari dito po yung pinaka way niya na right of way. Ito naman po ay mabibigyan ng right of way po dito kasi may mga landowners din po na nakabili dun sa inner lot. Kaya po itong right of way naman ay mabibigay po. Kumbaga, simula dyan sa cemented road, simula do sa highway naman, ang distance ito ay mga nasa 4 km, 4 to 5 km. So dito sa kuryente naman, meron naman po. So kagaya nito, may pagkukunan ng linya ng kuryente. So yung property po ay ganari po. Lakad po muna talaga. So may sukat po ito ng 2.2 hectares. Ayan po. Mukhang malinis na nga po yung daan. Dati nagpunta ako dito, hindi pa ho ito kasing kalinisan. Ngayon po ay okay na. So ngayon may kasama tayong mga buyer na magsa-site visit. So from Batangas pa po sila. So mula sa ibang bansa, nag-uwi ng Pinas, then Batangas, biyahe dito sa Quezon. So ayun, andito na po tayo sa property. So ito yung area na. Ayan po, may muhunan na. Kumbaga may mga palatandaan. So ito po, ayan po yung kalsada po niya. Dito po mismo sa area. Kumbaga kaya may right of way po talaga siya papasok dito sa area.
Then ang lakad lang po nito simula dito sa cemented road, mga nasa 3 to 4 minutes lang po ang lakad. So ito yung area niya, produktibo din naman po. So ayan, may mga niyog pa, pa-slope siya dito. Ayan. So maganda maglagay dito ng kubo-kubo at mag-ala-alaga. So sa kuryente na ito, may wifi pa nga po. Oh. Wifi ito. Signal niyan. So internet connection po yan. So pwede pala dito. So hindi ka maboboring kahit na dito sa bundok. So alam niyo po ba sa sukat nito na 2.2 hectares, latest title po ito, blue title, kaya madali i-transfer. Then kagandahan nito, ang mura lang po nito. So abot lamang po ito ng 900k. O, 900,000 pesos lang po ito. Meron na kayong 22,000 square meter na lupa. Then madami pa naman siyang bunga. Ayan, may mga puno po. So hindi ko kilalang kung anong klaseng puno yan. Latest title, walang sakit sa ulo. Then yun, maganda yung area niya. May internet, kuryente. Then dun kasi sa loob nito, sa kasunod ng property, yan, farm yan. Ayan po, kita malinis na. Nakabili din niya. Ayan, may magandang bahay na dun. So kaya may kalapit bahay na dito. Ayan, maganda yung area niya. So slope lang siya pa ganun, pababa. Ayan. Sa tubig, ayun oh, meron ng kuhanan ng tubig. May parang bukal na doon. Ayun. May mga muhunan na din po ito kasi bago lang ito. So may ilog, ayan. Sa gilid na doon. Sa baba doon niya nakuha ng tubig. Pataas dito. Gamit lang ang water pressure. Ayan, water pump. Ito kasi yung parang nabili po na ginagawang ubasan. Ang ganda oh. Pwede siyang manukan. Manukan. Yan, dito yan. Dito na po yung guhit niyan. Property pababa, yung ganun. So okay ito. Ayan. Yan doon pa daw. Maganda yung area niya. Ito bukod na yan eh. May magandang bahay na nga po dun oh, sa kanila. So yan nakabili dito. So malapit lang naman to sa kalsada.
Itong gandang overlooking, oh, paglalagay ng kubo dito. Presko, mahangin. Ganda, kita mo nga yung kubo niya. Oh. Pag dito lang din kayo naglagay. Ang ganda. So ayan tubig, oh. Meron silang parang water pressure, may pagkukunan na. Kuryente, then wifi. Yan, ito po yung overlooking natin. So maganda.
Tapos yan na po yung yellow niya. Yan pong baba. Ganun lang po siya, ma'am. Hindi po katulad nito. Malalim eh.
Dami pang tanim, ano. So kita niyo po yung may bahay na yan. So parang Laguna po yan, yung nakabili dito. So ganda ng tambayan niya dito sa overlooking. So tanaw na tanaw niya yan. So kung magmano ka na, pwede pwede. So ito kanya itong sakop. Yan po kasi yung binebentang 2.2 hectares itong kabila na maraming puno. Mga fruit bearings, niyog, mga bagong bunga. Yan. Yan po. Kung maghahanap kayong ano, productive, pwede itong area na ito. Sa tubig, walang problema. Kaya maganda siya talaga pag ano, hindi lang basta bakasyonan kagaya ng ginawa po nitong nakabili dito sa loteng ito. Itong kabila, same din siya. Pwede kayo maglagay ng overlooking doon. Maraming tanim, punong kahoy, mag-aalaga. So maganda yung area niya. Yan kasi siya. So pasukin natin yan. So ito po yung parang ilog niya, maliit. Ayan, meron siya dun sa property, sa way. Kaya walang problema sa source ng tubig. Dami yung tanim, oh. Mga pongkan daw po yan. Sa kalapit. Yan. Ito na tayo sa baba na kapantayan. Yung taas yung overlooking. Same taas po nito. Ganon din po yun na doon sa pinagmulan natin. Ito yung parang pantay na niya sa mababang bahagi na ng lupa. So ideal talaga siya sa mga farming. Ayan. Ang problema sa tubig, sa buhangin. Ayan po. So na yan po. Ito yung portion ng plot. Ayan. Boundary po yan. Rambutan na namumunga ng rambutan. Diyan po yung sa kabila. Ito po yung sa atin sa Niyugan.
Pareho po yung kawayan nasa gitna po siya dito. Ito na po po. Yung pala, hindi hati. Alin po? Ay, hindi po. Ito lang po, malapad din ang kawayan.
Wala nang problema sa pagkubo ano.
Mm.
Ng mga kawayan na.
Kahit magbahay ka.
Yung ano, gawa niyang bahay ano. Yung bakal. Hardiflex.
Ano tawag doon? Tutubing bukid siya, di ba? No, kasi
Gubat. Nasa gubat eh.
So dito po ay itong gitnang bahagi yung pantay niya. Pataas kasi siyang pag ganun. So doon yung taas. Tapos pababa dito, pantay. Then tataas ulit siya sa ganun. Kaya mas maganda yung area niya. Kahit dito pwede maglagay ng ano, yung pag-aalaga nga ng mga baka, kambing. So maganda ito. Pwede nyo na po itong ipa-reserve kung sakali. Sa produkto, very productive. Gaganda pa ng bunga ng niyog niya. Punong kahoy, madami. Sa daan naman walang problema po eh. Kuryente, tubig, signal ng ano, ng wifi. Kaya talagang kung gusto mo mag dito sa Quezon, pwede nyo nang pag-investan ito. Ang dami kang pwedeng itanim. Ayan. Dami pang puno. Ayan. Andito po tayo sa loob ng property po. Doon pa siya, meron pa siya doon. Haba, tapos pataas doon. So yung sa drone shot ko po, makita niyo yung dami niyang, dami ng produkto niya. Daming punong kahoy. Maganda rin ang lupa niya. Mga mangga pa. Oh. Sagana sa tubig.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion-Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.